Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Napakaswerte ng mga senior citizens dito sa isang lugar dito sa ating bansa dahil may matatanggap na naman silang additional P500 financial aid bago ang Christmas season. Saan nga ba ito? Ating alamin. Ang balitang ito ay nakalap sa philstar.com.ph, The Freeman Cebu. Ang pamamahagi ng karagdagang P500 na tulong pinansyal sa mga senior citizens bukod sa kanilang buwanang ayuda ay ibibigay bago ang araw ng Pasko. Ito ay ayon kay Cebu City Councilor Jun Alcover, ang chairman ng Committee of Senior Citizens ng Cebu City Council. Sa panayam ng Banat News kahapon, muling iginiit ni Alcover na nagmungkahi siya ng P500 karagdagang tulong para sa mga senior citizens sa lungsod, bukod pa sa kasalukuyang P1,000 na buwanang tulong pinansyal. Sinabi ni Alcover na ang P500 na karagdagang tulong pinansyal ay magsisilbing aginaldo at kamakailan ay inaprubahan ng Cebu City Councilor. Ayon sa kanya, "So punta tayo sa council na na-approve na. So the mayor will do it to announce because we're not the executive, but that's the one who push P500, at least may bonus sila for Christmas." Tiniyak pa niya na anuman ang desisyon ng Executive Department, darating din ang buwanang tulong ng mga senior citizens na ipamamahagi quarterly bago ang araw ng Pasko. Dagdag pa niya, sinabi ni Alcover na itinutulak din niya ngayon na amyendahan ang octogenarian o ang nasa pagitan ng 80 hanggang 89 years old at ang nonagenarians o ang 90 hanggang 99 years old ay tatanggap ng ₱25,000 sa halip na ₱5,000 at ₱15,000. Ayon sa pagkakabanggit, habang ang mga aabot sa 100 years old ay tatanggap ng hindi bababa sa 50,000. Ayon pa sa kanya, napasa na sa second reading pero hindi pa final. Sa regular na session nitong Miyerkules, kinwestiyon ni Konsehal Jocelyn Pascuera na nakulang budget para sa 2024, kabilang ang mula sa tanggapan ng alkalde. Ayon kay Pesquera, ang ilang mga panukala ay inilaan para sa mga parehong sektor, ngunit iminungkahi ng iba't ibang mga departamento. Kabilang sa kanyang binigyang diin ay ang 500 million na laang gugugulin para sa mga senior citizens na nakasaad sa panukalang budget ng Office of the Mayor na kasama rin sa 100 billion proposed budget para sa 2024. Nilinaw naman ni Alcover na walang iisang layunin ang nasabing fund appropriation. Ayon pa sa kanya, may mga nagpo-propose sa Executive Office ng Mayor na maglaan ng 500 million sa Senior Citizens Council. Ako ang chairman ng Senior Citizens Council, hindi ko alam yan. Hindi na ito para sa tulong dahil naaprubahan na ang mga tulong na iyon. Dagdag pa ni Alcover, hindi niya alam kung saan gagamitin ang nasabing fund appropriation proposal para sa mga senior citizens. Aniya, wala na siyang kaparehong layunin dahil ang 500 million na inihain ng mayor ay walang kinalaman sa umiiral na ordinansang ito.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!